Og nakahula nakakuha sa kwarta sa iyang negosyo, no?
Nakakuha siya kwarta sa kanang kaha.
Yeah, kasi ang anak po niya was a gas uh, cashier sa gasoline station. At uh, dahil nalulong nga na addict, addict, addict na siya sa online gambling, ay na-tempt, tempted po siya, no? As many cases of the P N P will show, tempted po siya magnakaw. At dahil sa pagnanakaw ay ginamit po sa online gambling at uh, yun nga po, talo naman at siya po ay nag-suicide. Tama na eh.
Oo.
Ma'am. Hindi niya babayaran. Opo. Opo. Napay gusto nimo idugang, Nay.
Nahibal-an naman gud namo nga naging ato siya kay di ato siya sugarol, di man to manabong. Yun ato ra gyud ang iyang sayop.
So ang ibig sabihin niyan po, hindi po siya uh, sugarol, hindi po siya napupusta dahil nga dito sa online gambling, siguro nalulung siya dahil napakadali na, no? Wala naman casino sa amin eh.
Oo.
Uh, wala naman pong mga gambling activities doon sa Bukidnon. Barangay Natulungan po si
Pagkakaalam ko kasi before we went here in Manila, nag-usap kami and uh, sinulat ko yung affidavit kasi na-interview ko si nanay. Ang nangyari at first, uh, nakadispalko siya ng worth sixteen thousand pesos. So yun, problema na yun. So ang ginawa ni nanay, uh, kasi mahal niya ang kanyang anak, binayaran niya. So okay na, wala nang problema. Patuloy pa din uh, nagtatrabaho ng gas station. Pangalawa, uh, may nagamit siya sa gas station na forty-two thousand pesos. Yun na talaga ang problema. Hindi na niya nakayanan. So hindi ga alam ni nanay na may forty-two thousand na utang pa din. Diyan, diyan na niya nalalaman na wala na yung anak. So kaya ba uh, sa, sa akin parang guilty talaga yung bata. Kasi alam ni, ng bata na twenty-six years old, ang pangalan na si Brian Concha, na